Yun. So ayan mga boss. Good morning, good morning. Good morning mga boss kasi maaga na. So what's up sa inyo mga boss? Welcome na naman sa ating vlog. Ayan mga boss, ang oras ngayon ay ano, ayan o. 1:30 ng madaling araw. Mag-alauna y medya ng madaling araw yung mga boss yung orasan. So 1:30 ng madaling araw. So tatakbo tayo mga boss ng ano, Laguna. Papunta tayo ng Laguna ngayon. Kasi babiyahe tayo ngayong alas 3 ng madaling araw. So kailangan mga boss makuha natin siya ng alas 2:30. Nandun na tayo sa Laguna. Para kasi ang labas ko nga mga boss, ang biyahe ko ay alas 3. Alas 3 ng kailangan alas 3 ng madaling araw. Kalabas na ako dun sa garahe, papunta dun sa terminal namin. Kailangan alas 3 na nandun ako sa terminal. So siyempre mga boss, nandito pa tayo sa Maynila. Dito tayo ngayon sa ano, Pier 15. Sa Pier 15 tayo mga boss, kailangan takbuhin natin yung Laguna sa loob ng isang oras. So subukan natin kung kaya ba natin takbuhin ng isang oras yung Laguna. So let's go mga boss, let's go. Ride safe. So kailangan natin gumamit ngayon ng ano, kamote moves. Kamote moves muna tayo ngayon mga boss. Kailangan natin maging kamote ngayon kasi ano, sa isang oras lang yung tatakbuhin natin papuntang Laguna. Let's go, let's go. Ay, mga boss, kahit magmamadali tayo, pag red light, hinto. Baka mamaya may tumawid bigla. Dali tayo. Luwas qualified mga boss, luwas.
Kamote muna tayo mga boss ngayon. Pasensya na kayo kasi <laughs> madali tayo. Kailangan natin makarating ng isang oras sa Laguna. Kailangan 2:30 nandun tayo. 2:30. Walwal muna tayo, walwal. Mga boss, SLEX tayo, SLEX. SLEX na tayo. Aray ko. Tangina. Tumatrak. Mga boss, service road tayo, service road. Dito na tayo sa service road. Sarap dumaan dito pag walang ano, pag gabi. Walang ganong sasakyan. Hindi ka dito mangamote. But, siyempre, kailangan Marami din kamote dito mga boss. Bagal ah. Ano na, pre? Pre, ano na? Kailangan pag-overtake ka dito, buhulog mo. Malalaki ah. Kaya kailangan timing. Baka magdamami, maka-overtake mo, sumalubong ka. <laughs> Pwede ka talaga. Yan ang clear. Motor lang. Ayun, motor lang yung salubong mo. Ito na. Pagsasakyan, wag. Okay mga boss, Alabang na tayo. So nandito tayo mga boss sa ano, sa Alabang na. Alas, ang oras, time check. Alas 2 na. Dito na tayo sa Alabang. Umalis tayo ng Pier South. Alauna y media. Dito tayo sa Alabang. Alas 2. So tumatakbo na tayo ng kalahating oras. Alabang na tayo. Kasunod dito mga boss, Muntinlupa. Tapos Laguna na. Let's go, let's go. Alright mga boss. Dito na tayo sa ano, sa San Pedro Laguna. Dito na tayo, papunta na tayo sa ano, garahe na, sa garahe. Time check, alas 2, alas 2:13. Umalis tayo mga boss ng Pier South alauna, alauna, ano, alauna y media. So nandito na tayo sa ano, sa garahe. Wala pang alas 2:30. Wala pang isang oras takbo natin papunta rito. Ay, si Lokbo mga boss oh. Nakabungad si Lokbo. Ay hindi. Putang ina, nawala si Lokbo ah. Nilipat si Lokbo ah. Kaya nilagay si Lokbo.
Pinakialaman na ni Duko. Saan kaya nilagay? Saan gala yan? Yun, dito si Lokbo. Ilagay dito sa gedli. Yan. Ilagay nila dito sa gilid si Lokbo. Maayos naman ang pagkakaparada. Ito mga boss si Lokbo. Siyempre tingnan natin mamaya. Ayan na nilipat nila, may tumamay tama. Yari tayo nito. Wala naman. Uy, saan galay naglipat nito? Wala man lang kung ano-ano pinagpipindot. Yung aircon di pinatay. Ay putang ina. Hindi pa nakakambyo pa. Ay nako. Patay tayo nito. Oh, saan gala yan? Bobo naman naglipat nito. Nakakambyo pa. Nilipat dito nakakambyo. Hindi man lang ninyo neutral. Siyempre, pag walang hangin mga boss, hindi ano yung cambio. Tawag dyan, mahirap cambio pag walang hangin. Tigas. Buti nakuha. Naglipat dito parang hindi driver eh.
Natin yung aircon. Ay, nako. Naglipat kay Lokbo, mga boss. Naglipat kay Lokbo, parang hindi driver. Iniwan nakakambyo, hindi man lang ni-neutral. Tapos wala pang hangin. Siyempre, pag walang hangin, ang hirap, hindi papasok yung kambyo pag walang hangin. Buti na gumana pa. Dala. Nakalog-kalog. Bihira yung naglipat dito. Shout out sa'yo, parang hindi ka driver. Ayan, mga boss, andito na tayo. Ayan kasi yung mga boss, walang hangin, oh. Ayan, oh. Kailangan nito, mga boss, ang hangin ay 9. Pag nandito lang, 3 lang, hindi mo makakambyo yan. Yung hangin, 3 lang. Ngayon, kumakarga na siya. Pag 3, hindi mo makakambyo yan, matigas. Pag 9, okay. Ay, naku, na naglipat ka, mamaya ka lang. Shout out sa'yo.